Palit ko og mul- multicab pohon.
Ayan, dito kami ngayon sa aming bukirin guys. So, kay lumabas na po si Bagyong Ferdie. So, update natin dito yung kapayas namin, natumba talaga siya. Ayan o. Yung nakikita nyo, pinutol na lang ng asawa ko. So, dito nagtatanim na siya ng bagong saging na naman. Yung kardaba namin guys, oh. So, may pupusuan tayo ngayon na saging. Kunin natin yan, atin yung ulamin. Gawin nating salad yung puso ng saging. Nasa bandang baba po kami ng aming bahay. So, iba naman dun sa kabila. So, dito. Buti lang hindi natumba yung mga plakata. Ang lakas talaga ng hangin. Nung last last day, so ayun, nung palabas si Bagyong Ferdie. So ngayon may L P. So kanina nagbiyahe kami guys. Sobrang hmm, ginaw-ginaw talaga. Ang lakas ng ulan, tapos may hangin pa. So ewan ko, may low pressure daw. Tapos lumabas ni Ferdie, may low pressure na namang kasunod. Ewan ko kung anong balita na, na kung nagiging bagyo na ba ito guys. So medyo makulimlim. Maulan. Bago lang tumila yung ulan dito sa bukirin namin guys. So,
Ano na pa ato puso dito?
mm, um, um, today is um ano, Monday, so Muslim holiday. So nagpunta kami dito guys para tignan yung aming saging. Tignan natin kung ilan yung natumba. Ayun oh. Tumba yung ating saging. So ito. Yung ulam na yan. Pangulam na yan sa Dipolog City. Masarap.
Ano pang ilog?
<laughs> Yun na ano yung mukha natin ng may ano dito ba? Sakit kasi, hindi naman masakit yung ipin ko pero medyo nag ano siya, naghubag, yung tawag dun sa Tagalog. <laughs> So medyo tumaba yung kabilang pisngi natin. So ayan, buti na lang hindi na ano dito yung mga plakata, puno ng plakatan dito, hindi natumba sa bagyong Ferdie. Ewan ko sa inyo guys kung malakas ba sa inyo guys. Buti na lang hindi talaga natumba dito yung aming mga plakata. Ayan. Saging lang. Tumba, bagyong Ferdie.
Ha?
Luad yung ating mga saging dito. Ayan. Inano lang nila, kinun kinuha nila para pakain ng sa baboy yung balani. Yung iniwan ni Bagyong Ferdie dito sa bukid namin.
Yan, puso ng saging, pang-ulam natin mamaya doon sa Dipolog City. Masarap to salad, tapos yung ginataang salad ba guys, masarap to. Pwede din hindi ginataan, yung suka lang puro. Hmm. Maraming pag pwedeng gawin dito. Ayan, libre na po tayo pang ulam mamaya. Hmm. Iba din to guys, sa bandang ito guys. Nandito kami sa baba. Nakababa. Lakas na talaga ng hangin guys. Ang dami, ang dami naman na natumba. Pila man nakapunuan di.
Ha?
Pila nakapunuan. Daghan kay no? Ilinis dito guys. Manguha sana kami ng marang. Kaso nagtago na pala yung mga marang dito. Hanapin natin baka meron pa tayong makita. Yan. Nauna na pala dito yung marang. Nakatago na pala dito. Naglampas ako kanina. Eto, eto lang yung nagkumbira. Bumaba tuloy yung ating marang sa kanyang puno. So doon sa baba yung puno ng ating marang. So nakita, nakita ko doon sa, ayun on, doon ko nakita itong marang natin. Bumaba na pala. Muna na palang bumaba sa atin. Ito, kunin na natin to. Ang dami pa dito guys, oh. Yan oh. Muna na palang bumiyak ng ating marang, oh, di ba? Nabiyak na pala ating marang. Na, yung mga buto na lang na natira. Buti na lang, may isa pa tayong nakita doon. Kasi ano kasi yun ay madamo doon. Tapos nilalampasan ko, nakita ko siya. Buti na lang may natira pa tayong isa. Iniwan tayo ng isa. Hmm, mamaya akyat tayo ng marang namin guys. So konti na lang natira. Naunahan na naman tayo ng unggoy. <laughs> Yan guys, oh, tatagain natin dyan. May tatagain tayo mamaya. Mga pinya namin guys, oh. Yan oh. Hmm, mga pinya.
Sala.
Daog ko ano?
Ay, meron guys. Ah,
Ah.
ah, nakuha tayo. Ito yung pinakamalaki, guys. Laki. Ito yung pinakamalaking buwik namin dito na nakuha. Ito yung first time namin nakuha ng malaki na buwik. Ng saging na tumba, ng bigat ah. Ito ah. So, patuloy na natin. Yata. Grabe.
Ito, ito. Ah, ya.
Da. <laughs> Di ba dapit na? Di ra bali. Mo patunggi ko nun ta.
Dako kayo siya guys.
Wala.
Eh, dako. No, grabe.
Labok na.
Nadako jud kay ni ba mahal kini. Naluksi siya de, dako kayong pagkasipi niya guys. Oh, guwapa. Nani tanan ganito yung ka one yung ating mga tundan, ganito kalaki. Sus, ang bigatin na po nito. Hmm?
Hindi tayo malulugi.
Kalugi guys, kahit dalawang ano lang, basta ganito yung bulig niya, yung mga sipi niya, oh.
Bulig lang.
Hmm?
Nakabuk namin.
Ang laki, oh. Ilan, itong ilang piraso?
Tulo na.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen.
Upa.
Oh my God.
Pila?
fourteen. Yan, oh, yan ang marami, oh. Ito din, oh. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen.
Upat na. Lima, unom raman day.
Na, eight kani, sixteen kabuok.
One, two, three, four, five, six, seven.
fourteen. Ayan, nandito na yung ano, dadalhin naming puso ng saging.
Pis ka ng mata og tagok.
Uday kanina, piskan man din. Yung marami yung na ano natin, puso ng saging. Anim, pito, to kabuok ni di.
Unom.
Na dito, na pa isa. Ku-, kuhaon ako turon. Yan guys, oh, bin-, binalatan ng asawa ko yung iba. So libre na tayo pang ulam nito. Ang sarap kaya nito, diba? Makatikim kayo nito guys, ang sarap. Mga gulang, oh, doon pa sa ubos. Baba, ubos. <laughs> Sige, putulin mo na.
Yeah.
Dituin mo lang. Ka. Ka, ito eh. Hmm. Bila na dire. Ito sa ubos.
Ini di na madako.
Oh, ang baba naman. <laughs> Pero malaki yung kanyang bunga, guys. Mababa pero malaki yung bunga niya. Oh, napakalayo. Kanina doon kami nagtataga, guys. Kumuha ng mga tawag doon, puso ng saging doon sa bandang iyon. So, dito na naman kami sa parting may mga kardabahan namin. Ayan. Kababagong tanom lang yan. So, yun. Nakita nyo, mga lakatan yan, guys. Patungo doon. Nakita nyo yung bahay na iyon. Tungo hanggang doon. Mga lakatan yan, guys. So, silipin natin yung mga lakatan.
Na. Ah, turok na. Uli nang lakatan oh.
Hmm. Tara.
Lah. Ito na ito nang duga tanong ng lakatan.
Dalhin mo na ang saging na maganda.
Lakatan na kami patanim maglan.
Ang saging na cute. Katu. <laughs> Tara. Puntahan natin ang aming lakatan.
Ito mati ba ko?
Ha?
Ano na mati ada tani.
Tay, sayang yung lakatan natin. Natumba, guys. Gulang?
Ha?
Na, natumba. Tako na raba unta. Malaki na sana yung lakatan natin.
Ah.
Dala, dala lang na. Dala na. Tunda.
Ano ano maturo ko na.
Dili eh. Dala na. Ito na. Maunod raman yapon na.
Di ko man tanong tabunan.
Lo, ang sayang guys. Laki pa naman ng buwig. Wala na. Dili na lagi na.
Yan naman sa kota susunod.
Dili na na muti. Kuan, idala na na sa balay.
Ilagay na natin.
Ayan, dito may tatlong buwig po tayong. La, ito, napakalaking buwig. So, ito po yung lakatan namin doon. May banda, may namumunga po. So, grabe na hayang yung lakatan natin. Ang, ang laki pa naman sana ng buwig. Natumba siya. Sayang guys, natumba. Bata pa yung bunga. So, ayan, ito yung mga tunda natin. Ito tayo sa parting may lakatan namin sa area na to. So, medyo yung lakatan natin. Oh, ayan oh, balik tayo ito. Mataas din yung buwig. So, ito yung area na ang lakatan namin guys dito. Yan ang area sa aming lakatan patungo doon. So, medyo hindi pa nakakaano yung lakatan natin. Di namin to napuntahan kasi sa mga ilang ilang ta, ilang buwan. So, ayan, ganito yung itsura ng aming lakatan guys. So, doon. So, pati doon. So, namatay. Marami itong tinanim namin dito. Ito lang yung natitira, nabubuhay. So, ayan. Tungo doon. Sayang yung lakatan natin. Silipin natin dito. So, may mga ano naman dito, mga saha ng lakatan. So, kukunin namin yung saha niya. Pupunan natin dito ng pagtatanim ng lakatan. Lutaw kayo ang kwan sa lakatan, jud. Mungniwang siya. Ito yung bunga niya, guys. So, ito yung, no? Ito yung lakatan.
May mga seedling naman siya. So, yan, marami pang bakante, di ba? Marami pang bakante dito. So, ito yung area na tinataniman namin ng lakatan. So, do- doon, patungo hanggang doon sa may unahan, pababa, doon yung mga uh, mix naming tanim na tundan, saging kardaba at lakatan. So, ito, delikado to ba? So, ito, ito yung bunga ng lakatan. So, de, kuhain ng dahon kay basin mo hangin-hangin ba? Mahayang na pud niya ni, sayang jud. So, ayan ang area guys. Hmm. Uwi na po kami. Tapos na po kaming mag-tour sa aming lakatan. So, nakikita nyo. So, pauwi na po kami sa aming payag. Uh, uwi na din kami sa Dipolog City. So, yan, may nakuha tayo sa bandang ito. May nakuha tayong dalawang buwig. Sa susunod, sayang talaga yung lakatan, no? Balik tayo sa ating lakatan. Sayang ng lakatan. Malaki sana yung buwig niya, guys. Sayang talaga, natumba siya dahil sa bagyong Ferdie. So, ayun. Buti na lang, uminit sa panahong ito. Wala nang ulan. Sana hindi nagiging bagyo yung low, low pressure area na nakikita ng PAGASA, no? Sayang kasi.
Patay gani ka madre oh.
Ha?
Patay gani.
So, ayan. Uwi na kami sa patungo sa kuan, Dipolog City. Parang mutumba po to dito, oh. Lakatan.